My channel.
Hi guys! Welcome to my channel!
May pag siya yung mapupunta kay Subscribe to my YouTube channel.
<laughs> Ito si Ate Mitch, si Ate Tina. Ate Tina, tanggalin mo yung ano mo.
Hi! Ang baho eh.
Ate Tina.
Kasi mahiyain kami.
Si Babita.
Ah, picture tayo ulit.
Babita. Angela. Si Ate Bertot.
Picture daw dun, no?
Ay!
Picture. Ah, ito tayo. Ano ba? Ah, tayo na rin ako. Tao, tao.
Ah, buti naman nagpagilid sila. Akala ko dadaan sila sa gitna eh. Yung iba kasi dumadaan sa gitna.
Oo.
Saan tayo pupunta, Mami Mitch?
Dito, nag-aabang ng ano, kung saan makakamura ng bilihin ba.
Ayan o, nakikita niyo ba yung ano?
Sa'yo eh.
seventy percent sale.
Hmm, seventy percent. Ang seventy natin sa kanila ay zero. Di po, totoo niya, nag-aabang po kami dito ng magbibigay sa amin ng tulong. Kasi po, kaya po kami mga nakaganito dito. Mangangalal ba tayo?
Kaya na.
Ano ba yan? Sarap natin picturean dito.
Naghihintay kaming matapos ang sala para makapasok kami dyan, oh.
Sa seventy percent off.
Titignan, titignan namin yung jacket na yun.
<laughs> Para lang dyan sa jacket na yan. <laughs> Ano ba yung jacket na yan? fifty. Oh my God, eighty-seven years old.
Sige.
<laughs> Jogging pants lang yan.
Ano yan?
May tag one hundred plus na, one twenty-nine.
Eh,
seventy percent off daw, so ano na lang.
ano yung price na talaga or ano to?
Walang, walang, oh, sale. Sale lang nga yan, oh. Sino? Ay, ba? At least, sa'yo isa.
Tinanong ko kasi, ano ano kaya yun?
Sa akin, wala kaya nakatakip.
Wala akong nakatakip.
Kasi may sigarilyo. Ano kasi kami?
Kay ano yan, kay tatay mo yan eh.
Magsasala.
Sasala ka ba? Yung totoo, Mami Mitch.
Pero blooming ka nga sa kanya. Di ba, no?
Ay, huwag yung ganyan.
Simula nung dumating siya doon, mas nag-blooming siya.
Mamaya si Babita.
Bakit, bakit? Hi! Ano, ate? Pag inaasar siya. Kinaulo ka.
Isa.
Magwiwin siya. Mo pala makasama sa vlog niya, yung saling no, magmura ka lang.
Oo.
Ayan daw. Hi!
Say hi.
Naghihintay matapos ang sala.
Sa waiting to open the ano,
Yung mga, anong tawag dito?
Sige, kaya mo yan. English mo.
Inumpisahan mo yan!
Ba't, ba't bigla?
Inumpisahan mo pa yung oh my gosh! Kasi nga it's sala time, so we need to stay here for a while. We're sitting down here. It's like, you know, uh, <laughs> you know, uh, Lobby. Yeah, it's lobby kasi. Alam, mahirap mag-English.
Mami Mitch, ano bang bibilhin mo ngayon?
English din ba? Ayoko madugo ang ilong. Shell, shell, shell.
Hindi na, hindi ko rin kaya mag-English eh.
Hindi ba yun na? Nakaganyan ako eh. One, two, three. Papa. One. Ay, nabaksak.
Picture, picture. Mike.
Wala, ito lang naman ang kaligayahan natin dito sa Taif. Wala. Wala masaya yung pag mapuntahan.
May nabili si Mami Mitch. Pakita mo yung nabili mo, Mami Mitch.
Ang nabili ko po ay... Ay, okay na. Okay na daw sa Ate na alam na niya yung English na. Okay na, pasa mo na daw sa kanya.
Okay na ba? Wait lang.
Napaghandaan niya na.
nineteen S R.
Ay, hindi na tayo.
What Um, ano na?
What? What? Go!
Oh, Ate Noemi.
Oh my gosh!
Hi guys, dali.
Ayoko na. Ay, nakalimutan ulit?
Hi guys, punta kami Panda.
Oo. Loading ulit, loading.
Shop pala yun, guys.
We are still waiting for the shop to open.
Yeah, we're waiting for the shop to open.
Mm.
We're like Pulubi here, you know. We're like, Yeah.
Ah.
You know, you know Pulubi? That's us.
Yeah.
It's like,
Kasi napunta na sa Pilipinas ang pera namin.
sa Wala nga, lumipad lang sa palad.
<laughs> Dahil sahod na, lumipad na ang mga pera.
Kala mo naman napapadala eh.
Ah, napadala. Ito, ito mga ano, mga hindi nagpapadala.
Ang sarap ng makeup ko.
Wala kaming pera. Nag-aabang kami dito na magbibigay sa amin ng pera.
Oh my God, kailangan pala natin pumunta sa ano. Kasi hindi ako nakapagpadala.
Sa, oo nga. Pag ano sa panda.
Open pa rin ba yun?
Ay, hindi pala ganyan, oh.
Ay, yung mas building pad.
Mm. Grabe.
Gano'n kahaba yan?
Ha?
Ganyan. Hmm. Yun yung time na bibili sana din ako. Kaso wala.
Gabi na. Dumaan na naman sila, Mano.
May tain. Kasi mo na yan. Sale pa ba nila sa dulo?
<laughs> Ate Tina. Natawa talaga ako kay Ate Tina kanina, pipicturean ko sila.
Bakit? Exclusive sale sila Fridays.
Tapos gamit ko yung telepono dun sa...
Sinabi niya kaya sa akin.
Hala, I love you, I love you.
Ng Friday sale. Kailan kaya Baka ngayong year end.
Say hi, ate. Say hi, Ate Tina.
Hello po sa mga kamag-anak namin sa Pilipinas.
Ay, may shout out pa kayo. Sige na.
Shout out po sa mga taga ano, Antipolo.
Shout out sa ex kong niloko ko. Antipolo?
Sa mga taga Bataan, sa mga bata.
Patay. Ang kasat-kasat nyo. Mga taga-Bataan.
Pa- ano pangalan mo?
Ha?
Shout out po sa ex Ako, shout out po sa mga taga Maparas.
Maparas. Maparas. Kasat. Ma maanghang.
Very good.
Oh.
Ah, galing-galing yan.
Nayari ka na ba?
Ah, wow.
<laughs>
Nangyari ka na ba? Iba na yan sa atin.
Ay, parang iba yun ah. Hindi sa Bataan yun. Oh, shout out na. Shout out sila, baby.
Ikaw muna ka.
Bakit?
Wala ako. Shout out ako sa mga taga Mamale. Namimiss ko na dyan. Lalo na yung mag... Alam mo na.
Ah,
<laughs>
lalo na yung mga kalaro niya. May mga
Maghanda-handa na daw kayo. Six months na lang.
Ate na, shout out mo sila, Ate May.
Namimiss ko na eh. Wala kasi dito bawal eh.
Shout out mo sila, Ate May.
Shout out sa mga ka-on-call ko.
Sabi na.
Bye. <laughs> Nandito ako sa labas. Andun. Ano ko ako dyan? Yung mga taga dyan sa amin.
Shout out. Oh, shout out mo na.
Ihanda-handa nyo na yung gusto kong kainin. Yung baboy.
Wow.
Oo.
Ihanda niyo na.
Huwag kayong maghahanda ng chicken at saka beef, ha?
Gusto ko yung lechon. Oh my God.
Utang na loob lang, ha?
Oh, lechon ba?
Ate, lang Utang na loob lang.
Parang awa niyo na. Halos isuka na namin dito.
Gusto ko yung adobong bagsi.
Yung Oh my gosh.
Oh my gosh. Lilipat na kami. Malapit na ako magkapakpak sa likod.
Ang skin ko nga nagiging chicken na. <laughs>
Lilipad na nga siya eh. Tulad kanina, nag-order ako ng shawarma. Chicken pa lang sa loob. <laughs> Kunwari, maiba naman, pero chicken din ang loob.
Shout out daw sa mga kalaro ni Ate Noemi sa Mamali. Kalaro niya ng mailiw ka nun, kay Ayaman.
Yes. Ay, Iliwak garudan sa baon dito, gagatal jay makon eh.
Ano daw?
Sabi niya, makati na daw yung kamay niya. Gusto niya nang Sa mga friends ko, hi!
Ba't lalaki naman daw? Hi! Nag? Ah, saan?
Diane, Leia, April, Denden, oh, mga friends ko.
Ah, gano'n? Ano yun? Card. Kaso wala siyang kalaro.
Oo naman.
Eto, hindi yan.
Wala nga lang dito sa T I C.
Sige, sabihin ko na.
Ate Tina, sige na.
Ah, nga pala, looking for a boyfriend.
Ay, mashallah!
May, may dalawang single. Very single and available. And ready to mingle.
Ito rin sa ating Noemi, oh, naghahanap ka rin ba?
Yeah. Ang hirap eh. Hindi, hindi, hindi. Ay, hindi nakita ko kasi.
Oh my gosh!
Ano mahirap eh? Mahirap.
Ang hirap maghanap ng niya.
Mahirap alin? Kasi sa akin.
Ang tagal naman ng salat.
Na-traffic kasi, naghahanap. Baka ano?
Nalunod!
Pinapanganak pa lang.
Pinapanganak ka lang? Okay lang sa'yo? Pag pinapanganak ka lang?
Baka pa lang.
Maybe.
Ano yun?
Ano?
Big Soto, tsaka o Hard, tsaka D.
Big Soto tsaka Poliluna. Malay mo, yung hinanap mo sa B R.
Sana, sana friendship.
Basta sa B R.
Sana lang din pala. Ay, na nakamedyo
Ganito po ang mga kotse nila dito. Malinis na yan sa lagay na yan. Mami Mitch.
Kasi paano na lang kung yung kotse nila malinis na gusto niya malinis.
Mami Mitch, anong bibilhin mo sa Sun and Sand?
Lahat naman po dito ng sapatos pero wala akong pera.
Di nang daw mo malakyaw.
Wala man, yung kalahati lang gani sabon.
Daw kalahati lang gani. Ano may nag-ilonggo dyan? Nag, nagpa-practice lang po. Bakit?
Di, ang talaga
Amo ni gid ba nga dako akong Ang imo, ang imo agtang abi dako.
Ang ang ako agtang ba dako kaayo mbot na lang gid. The teams tinatapakan International.
Lapad kaayo.
Gusto ko na nabang Labang mo na daw kasi.
Saan sa Ate Tina? Ate Tina?
Domestic lang kasi tong airport ko eh.
International na to. Mami Mitch. Buy two get one sa Sun and Sand.
Pero doon mas malala doon sa kanila, buy one get two. So, so saan tayo? So, doon sa two.
Dito ka lang makakakita ng ano, buy one get two.
Buy one get two. Buy one get two. Pero wag kayo, yung presyo niya pang five to one.
Oo, ganyan yan. Yan yung mga niya, buy one get two free. My gosh.
Saan ba sila nagpapalit ng ano?
Diin ka da. Diin ka da. Diin ka da.
Tingin ka da, buy one get two.
Tikalon.
Oh, meron pa dun sa fifteen, fifteen to fifty S R. Saan? Sa Iloilo. Yung labo.
Antok na kaya? Masyado na siyang kinain ni Michael Jackson. <laughs> Ay, sinabi mo rin.
Grabe nga.
Pati mga musics niya, musics talaga.
Sabi niya, parang
<laughs> Hindi.
Oo, malayo rin yun.
Hi guys, nandito po kami ngayon sa Taif.
Tayo
Dahil may bibili si Mami.
Baka hindi alam. May gusto akong bilhin pero wala akong pambili. Paano ba eh? Alam na talaga yung meron akong A T M pero hindi pwedeng mag-withdraw.
May pera pero ayaw lumabas ng
Ano ba dapat namin gawin?
ano.
Sabi niya kasi, hindi muna ako lalabas ngayon kasi madadali ako pag lumabas ako.
<laughs> Bakit? Kailangan mo itago.
Kasi, tinan mo naman, may buy one, get two.
<laughs> Tangka. Tangka pa, Ate Sheena.
Kita pa.
Lamig na lamig. Tagal naman mag-open.
seven thirty.
seven thirty.
fifteen minutes pa.
fifteen minutes.
Tinatawanan pa yan.
Ay. Gutom na daw kami sa Mami Mitch. Mag mag-ice cream tayo.
Kinukuha na niya kayo, hindi niyo alam.
Ice cream, lamig-lamig nga eh.
Hindi naman sa ice cream. Sabayan natin. Meron na ice cream.
Oo. Wow. Mamaya mag-ice cream kami sa Panda. Super, super.
Mamaya crowning ka na rin.
Ay, ano ka ba ganito?
<laughs> Tapos mamaya pagdating ko sa bahay, crowning na.
Crowning ang token namin.
Pagtago.
Dali-dali na siya. Siyempre, pangtago ng bakas ng Saudi, yung noo.
Pagtago siya ng ano.
<laughs> Kalo-kalo.
Sige na, baka seven forty-nine kasi nakita ko na yung Adidas na na kalo.
Mami, bakit ka na kami?
Ay, nakikita ba nila? Hindi ba nila nakikita yan?
Tagal naman mag-open.
Advance ba yan? Ito, ito yung saktong oras.
Uh,